Kamusta mga tol? Ang ganda ng depensa ng O K C sa Game four, no? Tapos puro tungkaban talaga, magkabilang team, parehong baldog eh. Nuggets versus O K C Game four, abay tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game first quarter, poste kagad si Joker. Tingnan nyo depensa, oh. Ang kumuha sa kanya si Frankenstein, tapos andyan pa sa ilalim si Palitong Jet. Tapos si Dort gusto na rin dumouble team eh, no? Na-open tuloy si Mahal Murray sa kick out, portrait, tungkab naman yan. Winawarning ako na kayo mga tol, parang interbarangay lang to first quarter na to eh. Open na open si F P J for three, naku ba, wala tinamaan. Tapos nag-pick and roll naman kagad ang O K C. Nagkaroon ng switching dito kanina ha. Tingnan nyo oh, si Mahal Murray nasa ilalim ang tao niya, si Palito Jet ang laki eh. So nung napasahan ng roller, ayan si Mahal Murray na nga sumalubong at nahuli naman ng rotate sa ilalim si Gordon Dakdak mo. Ito rin si Palitong Jet oh, dakdak! Tapos target screen naman para kay Mahal Murray ang Nuggets. Tingnan nyo depensa ng O K C oh. Dalawang malaki talaga nasa ilalim eh no. Nalibre din si Gordon Dakdak mo pero hinabol pa rin ni Palito Jet. Ang ganda ng depensa oh, tungkap na naman. Ang ganda ng depensa ng O K C sa first quarter, no? Ayan, staggered screen galing sa corner, oh, hinandop, hinabol pa rin, baon sa pansitan. Tapos ayan na naman kagaya kanina, oh. Noong nag-pick and roll ang O K C, tingnan nyo na sa ilalim si F P J. Tumulong na kaagad siya, di ba? At again, nahuli na naman yung rotate sa ilalim. Ayan, no? Naipasok tuloy kay Paliton Jet, dak dak! Ayan, si Makahiya na yun, nagbababa ng bola para sa O K C. Tinataon ni Tisoy, no? Ayan, binuwain na nga kaagad. By the way, patay ka dyan. At tapos kahit itong si Joker mga tol, hirap na hirap sa depensa ng Twin Towers ng O K C. Eh, dalawang malaki sa ilalim eh, oh, baon sa pansitan. Apat na minuto na nakakalipas, hindi pa nakakashoot ang Nuggets. Ayan, ang ganda ng screen tapos nag-roll, oh, nakadakdak din sa wakas. Pero grabe talaga yung depensa ng O K C sa first quarter eh, no? Fast break si Gordon Dakdak mo. Tingnan mo depensa, oh. Aagawan ng Kenny, ay bitawan talaga eh. Jumble yan. Hanip talaga itong ginagawa ng O K C mga tol eh, no? Si Makahiya yung pinagpo-point guard nila para kahit anytime pwede magbuhay si Makahiya eh, no? Ayan, screen na, nag-by the way, patay ka dyan. Samantalang yung Nuggets, tay-tay talaga sa first quarter. Di talaga makashoot kahit sa three points eh. zero out of fourteen sa three points sa mga walang niya. Ayan, open na naman eh. Oh, four three, tungkap na nga. Pero nakakuha nila uli. Binigay na naman sa three points. F P J, four three, wala na naman. At kahit naman yung O K C, ganun din halos eh, no? Isang beses lang sila nakashoot sa three points, one out of eleven sa three points sa mga walang niya. Sumuna naman ang Nuggets dito. Tinira na nga ni Dort, four three, tungkap din yan. Grabe yun, five minutes na lang nalalabi sa first quarter, five points pa lang ang Nuggets. Ayan, pinasa palabas kay Mahal Murray, sumalaksak na, sinibay na Carlo Got, lumay, ah, pumasok din sa wakas. seven all ang score sa first quarter, last five minutes na lang. Sumuna na naman ang Nuggets, tinira na kagad ni Dort, four three, patay ka dyan. Tapos, ayan na naman yung depensa ng O K C. Tingnan nyo ginagawa ni Cargot, oh. Iniwanan talaga si Russell Westbrook sa corner. Ayan, open na open niya, four three, tungkab na naman. Ito talaga si Westbrook, minsan akala mo hindi kakampi eh, no? Ayan, in-screen na, tinira kagad, four three, walang tinamaan eh, oh.
Sa buong first quarter mga tol, two out of twenty-two lang sa field goals ang Denver Nuggets. Hindi talaga makashoot ang mga walang ya eh. Kaya si Joker tinira na, tungkap din yan. Yung O K C, ganun din naman eh, no? Hindi rin makashoot ang mga walang ya eh. Ayan si Palito Chet, tinira na, walang tinama. Pero may tayo kamay, nabitaw tuloy yung bola. Nadaan naman sa sipag, yan, nakaput back tuloy. Ayun, natapos tuloy yung first quarter, seventeen eight, eight points lang yung eight. Hoy, like mo ha, isang pindot lang yan, di pa magawa-gawa. Eh, tamad mong hayop ka eh. Mag-like ka na! Second quarter, ayun yung idol ko, ipinasok na si Cargo to. Sumalaksak agad, bumomba, Paul ka dyan, tol. Ganyan yung mga totoong GOAT, di ba? Kakapasok pa lang, malaki kagad yung impact. Hindi tulad ng ibang GOAT daw dyan, laglag na kagad, nasa Boracay na. Ay, si Cargo, inaliw po, dak-dak! Tapos sa ganito naman bumawi yung Nuggets second quarter sa mga ganyan, no? Ang dami talaga nila nakuha ang fouls eh, no? Tisoy lumea, Paul ka dyan, tol. O, pa isa, binababa pa lang, ipinasa, naagaw agad, Tisoy, diretso mo, Tisoy, diretso mo, diretso mo, diretso mo, diretso mo, diretso mo. Ay, sinahod, Paul ka dyan, tol. Rep, sahod yun ah. At syempre, nakaupo si Joker simula ng second quarter, di ba? Sumuna naman ang Denver Nuggets dito. Ayan, tinira na nga, wala na, putback naman ni Frankenstein. Ay, ito, pick and roll naman ng Nuggets sa ibabaw dito. Napasahan ng roller, si Gordon Dakdak mo, jumamper, nakahabutas din sa wakas. Siyempre, si Mahal Murray magdadala palagi ng bola para sa Nuggets. Nakaupo si Joker eh. Ayan, pinuwersa na nga, Paul na naman. Ayun, ipinasok na ng Nuggets si Joker. Dalawang malaki naman na ipinasok ng O K C ha. Sabay si Paliton dyan, tsaka si B one eh oh. Diniretso pa rin ni Makahiya, nag-by the way, patay din yan. Ang maganda kasi talaga kapag ganyan, dalawa yung malaki mo sa loob. Kapag yung isa nasa pick and roll sa ibabaw, sino ngayon tutulong sa ilalim? Eh si Palito Chet yung tumutulong eh. Yung tapo ng sabaw. Eh okay naman yung malalaki ng O K C, may mga tira sa labas yan, mga yan, di ba? Eh, si Joker umiilalim na oh. Ipinasa kay Paliton Chet, tinira tuloy si Joker, patay din yan. O kaya pa, para kagaya lang kanina eh, oh. Nag-pick and roll ang Nuggets sa ibabaw. Sino ngayon na nasa ilalim? Si Paliton Chet dapat yung tutulong, kaso lang na-late siya eh. O tirang ba no? Patay ka dyan. At ayun, siyam na fouls ang binigay ng O K C sa second quarter. fourteen times nag-free throw yung Nuggets. Ang dami eh, no? Ang Joker jumamper, sumabit daw sabi ni ref. O kaya pa, kagaya kanina, oh. Sumalaksak si B one, pero this time, ikinick out kay B two. Naisip ba naisip ko B one? Palagay ko nga B two, Operation Jumper! Ayan, tingnan niyo depensa ng O K C kay Joker, oh. Iniipit na talaga nila sa ilalim. Iniiwanan talaga si Westbrook sa kontra, eh, no? Ayan, Russell Westbrook shooter, portrait, patay ka dyan! Akalain mo yun, hindi na nga makashoot Nuggets, pero dikit pa rin yung laban, eh, no? B two binigay kay B one, sinalaksak na kagad ni B one, dire-diretso, tuloy-tuloy, layup yan! Eto, naka-semi-fast break naman ang O K C rito. Sinalubong kagad ni Russell Westbrook shooter, nagrereklamo pa sa referee. Ipinasa tuloy kay Cargo sa corner, portrait, patay ka dyan, meh! Eto naman, ang nagbaba sa Nuggets, si Gordon Dakdak mo, ha? Tapos in-screen na ni Joker, binabantay ni Cargo, pero tinirahan pa rin, portrait, patay ka dyan! Pero tingnan nyo yung ginawang depensa ng Nuggets, no? So, ano to, pero sobrang lapit talaga nila sa ibabaw, eh. Libre-libre si Cargo, naku po, iniwanan ng kambing. Open niya, portrait, patay ka dyan, meh! Tapos ito talaga yung mahirap kapag dinidepensa mo si Makahiya, eh, no? Konting bundol lang na ganyan, no? Paul kaagad si Joker, foul counted pa nga.
At yung pinaka-weird na nakita ko talaga sa larong ito, eto, tingnan mo, oh. Parehas na naman yung ginawa ni Joker. Napaw siya dyan, di ba? Nashoot niya yung tira, pero not counted daw, sabi nila. Pare, paggulo, no? Ayun, natapos na rin second quarter, forty-two thirty-six. Lamang yung forty-two. Okay, third quarter. Ito, ang ganda ng play ng Nuggets, oh. Binigay kay Gordon Dakdak mo. Tapos, iniskrin na si F P J, kumakat pa ilalim. Ayan, nice pass, Dakdak! At ito yung kanina pang problema ng Nuggets sa depensa, eh, no? Kapag napasahan yung roller, ayan yung galing sa corner na kumakat, di nila makita, eh, no? Ayan, alip mo, tol! Dakdak! At tapos, masarap ata yung ininom ng Nuggets sa halftime, eh, no? Biglang nakashoot na three points sa pangwalang niya. Hinanap ni Joker, hinabol pa rin palito dyan, four three! Patay ka dyan! O, ayan pa, naulit na naman. Tinan niya, oh, kagaya lang to kanina eh, no? Noong napasahan si Frankenstein sa may free throw, wala na naman kumuha kay Palitong Jet sa ilalim. Dapat yan, ang kukuha niya si Gordon Dakdak mo, pero di niya kinuha eh. Kaya tuloy, alley-oop mo, Dakdak! Tapos dito, tinan niyo ginagawa ni Joker kay Palitong Jet, no? Pero maganda, lumalaban talaga si Palitong Jet eh, no? Tisoy for three, patay ka dyan! Aba, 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 teka, mahabol na, Nuggets ha. Pumapasok na kasi yung mga three points nila eh, no? Pick and roll sa ibabaw yan, dalawang malaki yung bumabantay, oh. Nalibre si Malmuray, four three, patay na naman, isa na lang ang lamang. Kaso lang dito, ang ginawa naman ng Nuggets, paubos na yung shot clock eh, oh. Lumapit na tuloy kay Makahiya. Nalibre tuloy si Dort sa corner, four three, patay ka dyan. Tapos ayan si Joker, dalawa yung malaki bumabantay eh, no? Nag-switching ang O K C, si Palitong Jet na lang bumabantay. Taas kamay si Palitong Jet, sumundot pa nga, tirang pa no, patay ka dyan. At tapos si Palito Jet nag-fast break, nag-feeling point guard pa walang iya eh, no? Yung tapaw ng sabaw. five on four fast break tuloy ang nangyari dyan. Libre-libre si Gordon Dakdak mo, four three, patay ka dyan, lamang na Nuggets. Momentum na ng Nuggets to eh, no? Kaya binababa ni Mahal Murray, nag-pick and roll kagad sila, nag-under the screen pa nga ang bantay, tinira na, four three, patay ka dyan. Tapos tumamat yung O K C, no? At tingnan niyo yung depensa ng Nuggets. So ano ba naman yan? Open na open eh, dali-dali eh, four three, patay ka dyan. Pero kwarta talaga to ng Nuggets, mga tol, bumawi talaga eh, no? seven out of eleven sa three points ng Nuggets. Eh si Joker, four three, patay ka dyan! Tapos sumuna bigla yung Nuggets, oh, two three zone yung ginawa nila, ha? Ang taas naman masyado nung kumuha sa wing. Libre-libre tuloy ang corner, four three, patay ka dyan! Nag-backfire bigla yung zona ng Nuggets eh, no? Hindi sila kagad nakakahabol sa three-pointer ng O K C. Yan, open niya, four three, itong kabya, pero naawa pa nga. So kapag ganyan pumapasok yung mga three points ng Nuggets, ang hirap talaga i-double team ni Joker eh, no? Simpleng pasa lang palabas, open na kagad, four three, patay ka dyan! Tapos ayan, ini ginawa ng Nuggets. So si Joker yung nagbababa ng bola eh, no? Nag-pick and roll sa wing, gumalaw ang depensa, ipinasa sa ibabaw, ipinasa kay Russell shooter, four three, patay ka dyan! Ayun, natapos tuloy yung third quarter, sixty-three sixty-nine, lamang na si iPhone Zone. Tapos fourth quarter, ayan yung kanina ko pa sinasabi, di ba? Yung galing sa corner dyan sa may alley-oop na yan, no? Hindi talaga nakukuha ng Nuggets eh. Ano, alley-oop, dak-dak! Pero lamang pa rin yung Nuggets, mga tol, ha? Eh si Gordon dakdak mo, napaswitch yan eh, kaya pinoste yan eh, no? Dumobulti pa kasi Cargo Goat, pero nag-by the way naman, patay ka dyan!
Tapos nagulat ako, bigla sumona yung Nuggets. So nagulat talaga ako dito kasi lamang sila dito tapos sa zona sila. Eh di syempre pag sumona ka, makakatirang three points yung kalaban, pwede makahabol, di ba? Yan, four three, patay ka dyan. Ayan tuloy, naka-fast break ang O K C rito. Todas na naman ang Nuggets dito. Libre na naman sa three points, four three, patay ka dyan. Back to back three points pa nga. Tapos kanina third quarter, buena sa three points yung Nuggets eh, no? Pero dito sa fourth quarter, baldugan na naman ang mga walang iya. Open niya, four three, tungkab na nga. Nagkaroon tuloy ng momentum yung O K C eh, no? Ayan, pick and roll sa ibabaw. Kinuha na nila ngayon yung ilalim eh, no? Nalibre naman ngayon yung ibabaw. Rotate ngayon si Westbrook. Libre na naman sa wing for three. Patay na naman, lamang na O K C. Tapos tingnan nyo na naman ginawang depensa ng O K C, oh. Tatlo na yung bumabatay halos kay Joker eh, no? Pinapabayaan talaga si Russell Westbrook shooter sa corner eh. Lason talaga, four three, tungkab na nga. Tapos yung idol ko, mga tol, si Cargo, dalawang magkasunod ng depensa ang ginawa. Ang ganda eh, oh. Dinipensa si Joker, tungkab na nga. Tapos naka-counter fast break ang Nuggets, no? Ayan na naman si Cargo, tinagaw si Mahal Murray, oh. Eh! eleven to zero run ang ginawa ng O K C, no? Kaya yan, punta na sa bread and butter play ang Nuggets. Pick and roll ni Joker, tsaka ni Mahal Murray, no? Nag-step back, patay ka dyan. Isa na lang ang lamang ng O K C ha, four minutes na nalalabi ha. Si Makahiya tumao, si Mahal Murray lang, parang nakakita tuloy ng liwanag eh, no? At nirahan tuloy, nawa pa nga. Eto, pumunta na naman ng O K C kay Makahiya. Ay, si Joker nakabang na kagad eh, no? Pero ang ginawa ni Makahiya, turn around by the way, hirap niyan, tol, patay ka dyan. At tapos ito talaga yung tingin kong main reason kung bakit kinuha ng O K C ito si Frankenstein, kasi para hindi si Paliton Chet yung tatao palagi kay Joker, diba? Si Frankenstein yung pwedeng tumao. Ay, ang ganda ng depensa, wala na nga. Ayun, na-foul pa nga si Joker dyan. Ayun, syempre, balik na naman ang Nuggets sa bread and butter play nila, diba? Pick and roll ni Mahal Murray tsaka ni Joker. Naiwanan si Cargo, tuloy-tuloy, eh, uli, up yarn. Tapos ito, crucial to mga tuloy, no? Last three minutes na lang ang nalalabi sa laro, lamang ng apat ang O K C ha. Dalawang free throw ni Joker, sablay pareho eh, yung todas. Yun talaga yung nagpahirap dun mga tuloy, no? Kasi dapat dalawa na lang ang lamang ng O K C eh. Tapos sumuna yung Nuggets, simpleng-simpleng pasa lang sa wing, nakasalaksak na nga si Biwang, lumay up, yun, anim na lamang ng O K C. Ayun, puro si Makayana yung dumiskarte sa O K C eh, no? Pick and roll sa ibabaw, nako po, naiwanan si Joker, tuloy-tuloy, layup yarn! Pito lamang ng O K C, last one and a half minutes na lang nalalabi ha. Diretso na kagad ni Gordon Dakdak mo, ang dami sumalubong oh. Binagsak kay Joker, layup yarn. Lima na lang ang laman ng O K C, last one minute na lang ang nalalabi. Ang ganda ng depensa ng O K C dito, lalo si Palito Chat, nice defense eh. O yun, tungkab na nga. O, lima yung lamang ng O K C ha. Tingnan niya tira Mahal Murray oh. Nako po, walang tinamaan. Tapos, ang boxing, panalo yung O K C rito. ninety-two eighty-seven, tabla na yung series two two. Ano ito mga tol, tingin ko talaga dito ha. Ang nagpatalo sa Nuggets dito, yung coach nila eh. Paano ba naman? Lamang sila ng pito kaninang fourth quarter, diba? Tapos bigla sila sumuna. Ayun, dalawang three points tuloy ang binitawan ng O K C, nakahabol tuloy bigla. O ayan, pangimagas, maglagay ang mga hater ng coach ng Nuggets.